So ito yung pangalawa. So yan, nakalahati natin. So mas madali itong posting to mga kares kaysa dun sa kantuan na yun. Yan. So ito itapat mo lang sa tansi na guide mo. So ito na yung kinuhanan ko ng reference niya. So tinansihan ko to. So doon na pwede kang gumamit ng eskwala. Basta ito yung pinaka-layout mo na. So mas mahirap tong kanton to mga kares. Basta may guide ka na. So dito ka na kumuha ng eskwala. Pwede mong gamitan ng eskwala. Yan. Papunta doon sa kabila. Yan. Yan. Pag nakuha na mo na siya ng eskwala dito, mga kares, doon, hulugan mo na yan. So kuha na mo na lang siya ng hulog para sigurado ka. At saka kung anong halimbawa 24 cm to, 24 cm na rin yung kabila. Para at saka i-check mo siya ng eskwala. Yan. Basta huwag kang mawawala dito sa tansing nilagay mo para yung poste tuwid lahat. So pag sinilip mo dito sa banda rito, nakabatak siya. Kumbaga tuwid lahat ng poste. So yan yung tapos sa rebokadaan mo tong poste para maging makapit. So maganda to, rebokadaan mo. Bukas mo tirahin, pwede rin. Mas maganda. So mas madali itong dalawang kantuan na lang ito. So doon tatlo. So yan lang yung konting ideas mga kares yan. Basta may guide ka papunta doon sa dulo para maging tuwid yung ating mga poste. Basta gumamit ka lang ng hulog. Importante nakahulog. I-check mo palagi ng hulog. Para hindi maging tumbado yung poste mo. So ayan, mga kares, trabaho na naman.
Na mga kares, isa na naman mapagpalang araw. So update lang tayo dito sa trabaho mga kares. Ito sa ating project. So pakita ko lang sa inyo yung mga achievement, yung mga natapos. So nadagdagan yung tao ko mga pare, mga kares. So kanya-kanyang toka na kami. So nakagawa na ako ng pasamano. Isang side ng pasamano. So mahaba tong pasamano ito mga kares. Isang araw i-share ko sa inyo. So siya nga pala mga kares, pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na po. At pag nagustuhan mo, i-like mo na rin po. So yan, pasilip ko lang po sa inyo yung mga natapos dito sa project. Nga pala mga kares, shout out kay Mami Del. So may sakit si Mami Del kaya mama, pagaling ka. So ayan, update tayo dito sa trabaho. Papasilip ko lang sa inyo mga kares. So ito yung gagawin ko ngayon mga kares, magpoposte ako. Yan. So sinasamantala ko na yung pagkakataon na to kasi ako may hawak ng project mga kares. Kung nagagawa ko yung mga hindi ko nagagawa. So ngayon nagpoposte ako. So popostehan ko itong apat na posting ito para mas masanay tayong mabuti mga kares, para ma-practice tayo. So ginawa ko mga kares, binatakan ko siya ng minsanan. So kumuha ko ng 2 cm dito sa tansing to. 2 cm sa kabila. Saka ako binatakan. So yan na yung aking huhulugan para yung poste magiging tuwid. So ito yung isang technique na may share ko sa inyo mga batakan nyo itong posteng to. So apat na poste. Para pag sinilip dito, tuwid yung ating poste. So kung makapal sa gitna, habulin natin yun. So ayan, natansiyan ko na itong isa. So nagnibil na din ako sa dulo, sa pinakadulong poste para pare-parehas sila. So yan. So yan yung ibibideo ko ngayon mga kares, yung pagposte. So ito yung nalagyan ko na ng pasamano. So yan. So itatiles ito mga kares yan hanggang doon. So natapos na rin ni Tito Vince TV itong mga kantuhan natin. Yan. So nagmamasilya na si Tito Vince TV. Ay ka, pare.
Shoutout po sa mga tagapanood ni
<clears throat> So isang kwarto na yung tinitira niya mga kares. So gamit yung skin coat natin. So ipapatira ko na rin itong mga poste mga kares. So dito tayo sa posteng to. So sa bubong mga kares, matatapos na nung kapatid ko ngayon. So kabuuan na ng bahay ito mga kares, maluwag.
So minsanan na siguro yung pagbubuhos natin dito. So maluwang, mga kares. Yan. Pasyal tayo sa palibot. So nalagay na rin yung mga moldura. Pare, update lang ako sa trabaho natin. So si pare rin nakatoka sa Poso Negro. Ayan, mga kares, nagpapalitada siya. Pre, hi ka.
Hi.
Kita ka sa Visayas. So ayan. Malalim yan, mga kares. Ang luwang nito, 3 by 2. So yung taas niya, mga ilang taas yan, pre? 10 patong na hollow block.
Oo, 10 patong.
So ayan, tatapusin na ni pare yung palitada at popormahan ko na. So ito yung dirty kitchen. <clears throat> Ito yung palibot yan. So ito yung pinaka-hallway. O, si Oka. Halo na, Oka. So ito yung naka-dirty kitchen, mga kares. Yan. So ikakabit, pag nabuhusan to, kakabit ko na yung kanyang lababo. So gagawa ko ng dirty kitchen dito na lababo, mga kares, yan. So yun yung kwarto ng katulong. So ito yung pinaka lababo sa loob, mga kares, yan. So madilim. So paring, halos tapos na, isang kwarto na, isang CR na lang, mga kares, yan. So naparingan na. So magkakabit na tayo ng PVC ceiling. So PVC po ito. Yan. So naparingan na. Okay na. So magta-tiles na rin tayo dito sa pinakalababo. So ayan, naka-second coating na dito si Tito Vince TV. So ayan, mga kares, suportahan natin. Tito Vince TV. So magaling, mga kares. So pag na-apply na to ng primer, mga kares, at napinturahan na. So magkakabit na tayo ng PVC. PVC ceiling. So ayan na, nag-a-apply na si Tito Vince. So yung wiring sa kompleto na rin naman. So ayan. So all around si Tito Vince TV, mga kares. So and salamat tayo, nakakuha tayo ng trabador. So sa lahat ng mga trabador ko, magagaling naman sila, mga kares. So susunod na tong CR, mga kares, yan. Na matapos natin ito.
Kompleto na yung kabuuan ng 195 square meter. Mga R S, na kompleto ko na. So flooring na lang ng terrace. So, sobrang luwang ng terrace. Yan. So yung pasamano na gawan ko na ng isang side. So yung pahaba na yun, mas mahaba pa yung natira mga kares. So siguro bukas sa pasamano tayo. So ayan na, trabaho muna tayo mga kares. Para sa poste. So ayan na, magkakanto muna tayo mga kares. Sa konting share lang. So kakanto tayo ng poste. So trabaho muna mga kares, trabaho muna tayo.
20 minutes later.
So yan na, natapos ko na tong isang poste mga R S yan. So yung pagli-layout ang natagalan ako. Yan.
So importante na magbatak kayo dito mga kares. Magkon kayo ng 2 cm dito at 2 cm sa dulo. Yan. So importante ito mga kares para pag sinilip mo dito, kahit papaano ituwid. So kagaya nito mga kares na nahulugan ko na to. Yan. Pwede na yan. So kung mapapansin mo maluwang dito, masikip doon. Kasi doon sa taas mga kares yun, oh. Oh, nakadikit na yung poste. O, dito maluwang naman, kaya tumbado. So nakahulog to. Yan. So ito lang yung pagkukuha mo ng hulog mga kares to.
20 minutes later.
So ayan na mga kares, okay na yung ating apat na poste. So kahit beginner lang tayo eh nagawa natin. Yan. Yan. So yan. So titignan mo tuwid siya mga kares yan. So yeah, okay. So ayan mga kares, abangan nyo na naman yung susunod nating video. So sa pasamano yung susunod na iba-vlog ko mga kares. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na po. At pindutin na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating video. So abangan nyo po yung sa pasamano ko at sa Poso Negro. Hanggang sa muli.